Yan mga master, ito mga pain ng sibit-sibit yan mga master. Pre-order yan mga master. Ito naman yung mga pangmasi-masi. Ready to use na yan mga master. May mga palaman na na. Yan o, mga palaman. Yan yung mga hook na pangmasi-masi ko. PM nyo lang kung magkano mga master. Yan. Katatapos ko lang yan. Habang walang laot kasi may bagyo mga master. Yan. Gawa muna ng mga pamain. Ito yung ginagamit ko na panghuli ng skipjack o dumadara. Tsaka ito mga master yan. Ito palaman lang mga master yan oh. Nakapalaman. Gaya ito. Palaman. Doon sa mga unang naka-order, yung mga palaman na kasama mga master, dito ha sa loob ang lagay. Hindi sa unahan. Yan. Yan yan. Pre-order yan lahat mga master. Mga master, sibit-sibit. Isa na yung sibit-sibit ko. Naipadala namin kanina yung iba. Yan mga master, ay 560. Available yan mga master. 561, 561, 562 na 120 pambes. Ito mga master, katulad to ng gamit ko yan. 120 pieces yan. Yung mga gustong umorder dyan, yung mga veterano na talaga, pwede nyo tong bilhin kasi matigas itong bunutin pag napuno. Dalawa na lang available natin na 120 mga master kasi yung iba nabili na. Yan, 562, 561, 56, 561 mga master. Yung pang Blue Marlin, isa na lang din. Yan, ito ang available pa, pusit-pusit mga master. Sa mga nakapanood ng mga video ko sa pusit-pusit, yan yung pain ko. PM lang sa mga may gusto niya mga master. PM nyo lang ako.